Alam niyo po, ang ating Pangulo, ang sabi niya kahapon, no, napakasama nitong krimen na to. This is the worst of all crimes dahil ito'y laban sa mga bata. Kaya ang nangyari po ritong approach, hindi lamang po ang pulis ang gagalaw dito. Ito'y interagency, ito'y pinagsama-sama na ng lakas ng gobyerno. Andirito na po, of course, ang kapulisyahan. Pagkatapos, nandirito na rin po ang uh, Department of Justice para sila po magpa-prosecute, no? Kasama na rin po ang uh, D S W D, no? At iba pang ahensya tungkol po rito. Pinagsanib pwersa po ito at lahat gagalaw po rito at importante po rito, of course, yung pagsusumbungan sa pinakababa sa barangay level, no? Kaya nga ito, hanggang uh, sa ngalan po ng D I L G at sa ngalan po ng P N P, i-report ko lang po dahil mamaya sa Department of Justice, uh, si Attorney Kit at si uh, uh, Asec uh, Miko po ang mag-explain about this. Meron po tayong mga V A W C desk, no? Ano po itong V A W C desk na ito? Ito yung Violence Against Women and Children. Ang importante kasi, sabi nga ng Pangulo, saan magsusumbong yung bata? No? Kanino magsusumbong ito? At pagsumbong sa barangay, alam ba ng barangay kung anong gagawin? So dapat dito i-capacitate po natin. Kaya napag-usapan kahapon that uh, gagawin po natin, i-capacitate po ito. Uh, in fact, ilalagay rin po natin ito as part of the seal of good local governance, no? Lalagyan po natin ng uh, tinatawag na, na parameters ito sa lahat ng mga barangay at local government units sa buong Pilipinas. Yan po imamandato ng D I L G na sila'y magkaroon ng mga seminars dito. Pangalawa is the adoption of ordinance. Ito muna ho sa, sa ano ng uh, D I L G. Uh, against O S A I C and uh, C S A M, no? Uh, gagawin na rin po nating mandatory ito na magkaroon ng local ordinance at magkakaroon tayo ng template ng model ordinance para iba ay gayahin po nila. Hindi lamang po ito barangay, kasama na ang, uh, ang, ang munisipyo, kasama na ho ang mga lungsod. Pangalawang indicators is the percentage ng local government unit staff at social service workforce who will be trained, no, to implement special child protection laws, no, including online sexual abuse, exploitation, and child sexual abuse or exploitation materials. So ilalagay din po namin ito as indicators, no, doon po sa aming child-friendly local governance na kinakailangan na matrain yung mga staff po nila dito.